Ang pag-asa ng Gilas Pilipinas na ma-qualify sa 2024 Paris Olympic ating pag-usapan. Pero bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated lagi kayo sa susunod ko pang mga video. Tinapos ng Gilas Pilipinas ang first round na may tatlong talo sa 2023 FIBA Basketball World Cup, ngunit technically, hindi pa rin ito ang katapusan dahil may mga laban pa ang Gilas sa mga susunod na araw. Matapos ang pagkatalo sa Dominican Republic, Angola at Italy, ang Gilas ay tutungo sa classification phase kung saan ang mga koponan ay maglalaban para sa ika-17 hanggang ika-32 na posisyon kung saan ipagpapatuloy nito ang laban para sa nag-iisang Asian spot sa 2024 Paris Olympics. Mula sa Group A, lilipat ang Gilas sa Group M kung saan sasabak sila laban sa dalawang koponan mula sa Group B na hindi nakalusot sa second round. Ang dalawang koponan na kanilang makalaban sa classification ay magsimula sa Huwebes, matutukoy lamang ang maging kalaban sa pagsasara ng labanan ng Group B sa Miyerkules sa Smart Araneta Coliseum. Habang hindi pa tapos ang labanan sa Group B, ang posibleng kalaban ng Gilas ay alinman sa Puerto Rico, South Sudan, o China. Patungo sa mga huling laban ng Group B, ang Serbia ay nasa tuktok ng standing na may 2-0 win-loss record na sinundan ng Puerto Rico at South Sudan sa 1-1. Nasa ibaba ang China na may 0-2 slate. Ang South Sudan ay nagmumula sa isang makasaysayang unang panalo sa World Cup laban sa China, at para sa inyong kaalaman ito ang unang beses na nakasali ang South Sudan sa FIBA World Cup, ngunit makakalaban nila sa kanilang huling laro sa first round ang Serbia na isa sa paboritong magkampiyon sa torneo. Gayunpaman, ang lahat ng Asian team katulad ng Iran, Lebanon, Jordan, China at ang Gilas ay maghahabol sa Japan dahil mayroon na silang advantage patungo sa classification phase dahil mayroon silang isang panalo sa first round nang ma-upset nila ang Finland. Ang panalo sa first round ay ma-carry over patungo sa classification round. Ating e-summarize kung paano ma-qualify ang Gilas Pilipinas sa Paris 2024 Olympic. Kailangan maipanalo lahat ng Gilas ang dalawang laro sa classification round, at umaasa na matalo ang Japan ng dalawang beses, ganun din sa iba pang karibal na bansa ng Asia, ang Iran, Lebanon, Jordan at China. Samantala ang player ng Dominican Republic na si Angel Delgado na sumuntok kay Junmar Fajardo noong sila ay nagtapat sa unang laro ng Gilas sa Philippine Arena ay humingi na ng tawad. At ito ang kanyang sinabi. "I say I'm sorry to him and everybody because I'm not that type of the guys," sabi ng manlalaro ng Dominican Republic matapos makumplito ng team ang isang sweep sa Group A na may 75 hanggang 67 panalo laban sa Angola para umabant sa ikalawang round. Siya ay isang mabait na tao at sa palagay ko kailangan kong sabihin ang aking paghingi ng tawad sa kanya. Hindi pa kami nakapag-usap pero kapag nakita ko siya ulit, mag-sorry muna ako.
Hindi ako ganoong klase ng tao, sabi ng 28 anyos na Dominican.